Diri patyon ka diri wa gyud makadung makita nimo. <laughs> Perti mang mingawa walay tao.
Kaya ning
Bukid kayo.
sa kining dalana ni diha tong subay. Tsuri may nakabutang diha.
Street na lang unta ta didto, di lang ta ta
Paubos na diha.
man iha kay masaag unya ta wala ba tay flashlight.
Mm.
Asa to dapit ng sakyanan. Ano man ning kakahuyan no, daghan man gyud kaayo magtingog klase-klaseng mananap dong no.
Mm. Mga gangis man ron.
Di lang gangis eh. Pati mga mananap sa ilawom yuta ani tingog ko. Wala gyud naglakaw-lakaw diri no.
Murag dami sure maglakaw-lakaw diri kuan.
Gabi eh.
Mm.
Mao ba? Makalayo niya ta sa sakyanan ga. Birthday man ni Kali gahapon no.
Oh, birthday ay niya.
Nag-message lang ko sa aking ang nag-break. Hadlok man diri eh.
Balik ta sa agi.
Tara balik ta sa ano.
Palayo palayo naman ning diri.
Hadlok man diri eh.
Tora man dito sa ubos ang kuano ang
Mas gwapo pa tong imong gitudlo dito katong gikan tag ma'am so katong ko eh gwapo diri lakaw-lakawon ay nay suga. Gani ana gani ka?
mm.
Hmm, kato may gwapo. Kay galibot ang suga. Ngano to dito no, nga galibot butang suga dong no. Dili gid tanang park nga naingon nato ba.
Ah, sunod dito ta.
On.
Konnichiwa.
Hadlok diri eh, patyon ka diri no, wala jud makakita nimo ba. Di ka mapunit dayon. Walay tao, bukid.
Mo ni klarong nature sounds.
Gani. Dili piki. Lami na gyud sila ba kay naa gyud sila nagaano gyud sila og park nga naay mga kahoy, naay mga lakaw-lakawan ang tao ba nga dili init. Hadlok diri eh.
Boom. <laughs> Boom, Biboy Todas.
Hadlok kay diri biboy, bukid ba among gilakaw-lakawan way tao. Patyon mi diri no, di gud mi makit-an.
Aray ko. <laughs> Ah, bakit naman aray ko? <laughs> Kumusta? O ito, naglalakad la dito sa ano, forest.
Bukid.
Sa, sa forest kami ano, nagpunta. Wala palang tao dito pag ano na, ganitong oras. Walang, kami lang tao dito. Ah, meron pala oh. Tumatakbo. Ayan.
Dagan siya, dagan.
Eh, virgin pa ako.
<laughs>
<laughs>
Ah, ay lakaw-lakaw diri kay virgin pa ka.
Ah, andyan pala si Akari. Hindi ko na ano. Ay. Hello, Akari. <laughs> Ayan, ganda oh. May pula-pula na ano. Ganda ng view oh.
Ganda nga, pero patayin kami dito, Akari, walang makakita ah. Impas. Kasi bukid ito eh, hindi namin alam dito eh, banda.
<laughs>
Napunta-punta lang kami dito.
Ayan, tingling marip ko diha. <laughs>
<laughs> Marip ka dito, eh, walang makakaalam. Patay ka dito. Wala talagang tao. Tahimik na lugar ba?
Maraming tao dito pag ano, sa araw, yung Sabado at sa Linggo.
Araw siguro, sa umaga.
Malawak ito kasing ano ito, ginawang ano ay, yung park ba. May restaurant nga dito, pero malayo-layo dito sa ano nilakaran namin. Aray ko, uuwi akong buntis. <laughs> Nako, pag mangyari yan, B-boy. <laughs> Ano akare? Delikado daw si Biboy pag umuwing buntis da. <laughs>
Alas siyete na ng gabi dito, pero maliwanag pa. Dito sa ilalim ng kakahuyan, madilim.
Mahirap magbasa. Mahirap magbasa ito naglalakad. Wala kasi akong dalang ano, walang dalang pinun, wala akong dalang ano ba yung anong tawag diyan?
Dire oh, gwapo kay dire magkaon oh.
Yung handle ng ano cellphone pag kuan.
Nawa magdalag pagkaon ba dire magkaon oh.
Hinawakan ko lang tong cellphone eh. Ano yan? Yan naman gusto niya mabuntis. <laughs> Wala kasi beauty ko. Mami Tudas. <laughs> Akari beauty mo piki. <laughs> Ano ba yan?
Gwapo si ano.
<laughs>
Gwapo kay si Akari.
Medyo maano na. Medyo madili, makulimlim na dito.
Ano, isang oras na?
Alas siyete.
Alas siyete pasado na.
Wala pa lang ano dito pag ganitong oras, wala sa gabi. Ah, pero may sasakyan pa doon sa baba. Ito mag-isa lang sasakyan ko dito nakapark oh.
Diha ba oh, lami kaon kaunan.
Hmm.
Dalatag pagkaon.
Mo ato daw ta dito, mutuyok pa ta dito pa ibabaw.
Tara.
Oh, tingnan mo dito niyo dito, oh, ang ganda, di ba? Oh, pag ganitong oras pala dito, pag ano, wala nang ano, walang wala kasing ilaw-ilaw kasi dito eh.
Katong park imong gitudlo ba na hala gwapo diri oh, daghang kag suga. Kato ba kadtuan?
Sinubukan lang namin pinunta puntahan dito ni
Oh, bakit ngano kaya diri walay suga dong no?
hmm.
Ngano kaya wala ka nagbutag suga diri?
Akala namin kasi
May ilaw dito, wala pa.
maraming maglalakad dito pag ganitong oras pag gabi. Wala pala. Ano ba yan, maghanap na mag-ampon? <laughs> Oh, ah, dali. Eh, ako na lang mag kami na lang ni nanay mag-ampon. <laughs> Diyan ka ba bagay, Mami Todas, nang buntis ka na nakauwi, makauwi. <laughs>
Kani oh, unsa?
Kana restaurant pa na, di ba?
Ambot.
Restaurant gyapon na diha ba?
Wa man lagi nay tao og restaurant na. Mingaw man.
Pero ang restaurant kada ko katong inyong natuan dito.
Mao ba?
Oh. Dili ni restaurant gyapon suro ni dire.
Sa kanino na may suga sa sulod, pero may tao.
Mm. Sa may tao na ron.
Hadloka po diri og kuan oy, og restaurant na oy, lainas palibot puro kahoy niya. Dako man kay parking pod, no?
Dito sa ibabaw kuan sa dito kanang golf course. Da silip sisilip tayo dito.
Na kay nagpuyo diri? Na may suga sulod.
Nay natulog di, di lang ta mo dool.
Ha?
Di lang ta mo dool.
Kani ba talaga restaurant? Tara.
Dili dili man na restaurant na kabutang. Nay nagpuyo sa sulod, nay tao.
No, kay na may sakyanan oh.
Mm.
Nga nay suga sulod. Lukot di.
Uy, naisu naisakyanan no. Kabo. Bantay uy, matikalbog.
Ato ta dito atong tan-awon tong naay mga na-marking dito. Ngano nang naa na sila diha na marking sa ubos.
Paminaw na ko diri na imumo ba. Halata ay na imumo diri. Gwapo diri no magdalag escaping route. Wala naman ko sakyanan to na oh, nalakaw na.
Ay oh, wala na.
Nalakaw na to eh, gabi na.
Manguli na ta.
Ito tayo may sunod sa kuin. Butal na sakyanan. Ayan pala.
Ah.
Tara.
Tara.
Alanganin kay itong paglakaw ba kadali ra kaayo.
Wa man ta kibaw nga ingon ani diri.
Gwapo siya lakaw-lakawan, dapat natay flashlight. Pero maski pag na flashlight hadlok.
Ang katong nagjogging asa ka itong tuyok siguro to.
Amo ang bahala ta to. Lutan man to. Puto kusog kay itong dagan, di ko magabi tayo. Gwapo diri lakaw-lakawan. Ay, dako kayong iring oh. Tara oh. Sa man to iring oh. Tara oh. Itong nga iring dako kaayo. Sa man siya gikan eh. <clears throat>
Aalis na kami dito, B-boy. Gabi na.
Takot ako dito. Patay ka.
<laughs> Ingat po sa biyahe. Mm, mala, malapit lang, malapit lang yung ano. Hindi kami mabiyahe ng ano, mahaba. Oh, ano, malayo.
Pero lakarin mo ito ang ano, ang layo eh sa bahay. Tama-tama pagdating mo sa bahay gutom na.
Ah. Ano ba yan?
Okay man ta. Okay man gud siya. Ang bag-o na na nimo nga stand no.
Mm.
Gilabay nimo tandaan. Dali mangitngit diri kay kakahuyan manggod pero inigawas na to ani hayag-hayag pa ni ba.
Ito si Miao. Oh.
Ah, hadlok ko ana eh. Unsa man na siya eh. Labay-labay na siya diri sa tuan niya mumo din ang dako. Dito ko na siya nagpaingon niya ngano ka niabot na siya diri.
<laughs> Oh, Biboy Momo daw yung ano. May itim na po sa
Hmm, nawala na gani dayon siya.
Nara oh.
La, siya ra isa diha luka na niya eh. May isa ka sakyanan oh.
Ah, wala na. Ah, napauna pa duha oh. Ito sa boss.
Kato siguro nang nag-jogging. Ano tayo nag-jogging din? May sakyanan sa tong likod.
Ah, nagtry lang kaming ano pumunta dito. Kasi hindi kami nakapunta dito ng ganitong oras. Akala namin ano, ah, maraming nagpupunta dito pag kuan kasi maganda maglakad-lakad dito eh.
Maraming maglalakad dito ba? Kakatakot lang kasi kakahuyan ba?
Na hayag na kay ilang kuan diha oh.
Mo to ning golf, golf?
Oo, gold.
Hala.
Parehas lagi na sa atong katong isudlan nga ah, mag-practice practice diha.
Katong gisudlan lagi nato. Oh, katong pareha dito sa Yokosuka. Ang gisudlan nato.
Ah, ah, mao lagi oh, tanawa.
Hala. Oh. Hala, mo try ka ta diri no. Mao jud ga.
No.
Hmm, pareha gyud. Pareha gyud siya. Sa to pa nay nagaduwa diri gabi eh, kay oh, hayag man kaayo oh. No.
Mm.
Pila ka ni ila diri no?
Mm, but sa ngayon. Maganda maglakad diyan pag umaga. Oo, yung ano, maganda dito maglakad pag kuan.
Malayo man to sa bahay, B-boy.
Paano ba ito?
Malayo ito sa bahay. Oh, tangig ali oh. Oh.
Ah, kani. Daw. Ay, dili. Ganito eh. Kaysa. Kani wa ni gamit ni?
Wala.
Para mo angat-angat siya. Suksukan.
Oh. Okay na. Okay na. Malayo man ito sa bahay, B-boy. Malayo sa bahay. Siguro galing doon sa bahay, kung pupunta ka dito maglakad, mga dalawang oras siguro lakarin. Layo ito sa bahay.
May upload ako dito noon, noon mga ilang taon na kaya yon. Naglalakad kami dito, nag-ano, nag-video-video ako, ako dito nag-ano, naglakad-lakad kami. Dito sa ano, yung sa forest park.
Sa araw lang dito maganda pala sa ano, forest park. Paggabi wala na, walang ano, walang nagpupunta. Ay, malayo pala. <laughs>
Malayo ito sa bahay ay. Ito na makaya. Mga siguro eh, dalawang oras sobra, tatlong oras kaya galing bahay magpunta ka doon
<laughs>
sa kakahuyan.
Kung maglakad ka galing sa bahay papunta dito sa forest park, yung pinuntahan namin na forest park.
Diri man ko nag nagtrabaho sa una no.
Oh, U P.
U P. Gani.
Lawit na yung dila mo. <laughs> Lalawit yung dila mo. Pero pag may ano, sasakyan ka, ma- malapit lang. <laughs> Maraming maraming salamat nga pala, Jibo, ano, B-Boy. Maraming salamat sa pagdalaw. <laughs> Sumama sumama ka sa ano, ah, paglakad-lakad namin sa ano, Forest Park.
Kari di ay.
<laughs> Pati si Akari. Akari, salamat Akari. <laughs>
Na-miss ko sila ba si Akarif, B-Boy, tsaka si Ate E, sa kanang mga live-live nila. Next week magtingin ako dalawang araw wala akong pasok.
Nawala na si Akari, B-Boy, inaway mo.
<laughs>
<laughs> Inaway ni B-Boy.
Uli sa tagbalay uy, tan-aw na to tong kandila. Ito ra tam tuyok na lang sa balay.
Ah, hindi kami pinawisan doon sa lakad-lakad na sa ano, Forest Park. Mamaya pagdating sa bahay, maglakad ulit doon sa <laughs> ano, malapit sa bahay. Ay.
Apay kanon si Jiboy panihapon no.
Mm. Birthday ko sa August sixteen.
Kinsa?
Kasi B-Boy.
Oh?
Advance happy birthday. <laughs> Advance happy birthday, B-Boy.
Bigyan kita pang Jollibee be. Pang Jollibee lang muna.
Oh, may ano na ha, pang Jollibee ka daw. <laughs> Ah.